John, I'm sure hindi naman secret na maraming bashers ngayon, lalo na ngayon at gusto mong mapunta sa PBA, no? Mga sinasabi nila, sana nasa boxing na lang siya, sana mag-MMA na lang siya.
Mga kantsaw, mga kantsaw.
Anong mensahe mo para sa bashers mo?
Ayun nga po eh, syempre, ako hindi naman po din ako, ano, hindi ko naman din mapigilan kung magbasa, nakikita ko rin naman po yung mga ganong comment. Ako, para sa akin lang po eh, gaya nga na sinabi ko ng mga interview ko, ay hindi na po mawawala sa tao yan na ibabash nila ako kung ano man sabihin na nila sa akin. Eh, ako naman, kung ano lang yung alam ko makakatulong sa sarili ko, yun din ako nagpo-focus din. Kung ano man yung sabihin nila, kung i-bash nila ako, wala na akong <laughs> magagawa doon. Pero ako, para sa akin, masaya naman po ako sa ginagawa ko. And sana, maging masaya sila sa <laughs> ginagawa din nila.